Nung Edo, kain po. Pares, your favorite. <laughs>
Dito Sali, Yakis panay ang dali, pero di ako takot. Sama-sama pag nahuli, di ko mabibig. Teka mo, dito na mga malulupit. Nagsama-sama, wag kang sasabay. Ay makulit, Team Bembang. Kami ang Team Bembang. Sinilang mga dinukit, hindi di mamabibilan.
What's up mga kakonsi?
Yes, baby.
<laughs> Yan, kami ay ano, sinundo ko na Ninong Lando.
Tamang gala na naman kami.
Gagala muna kami, P J. Walang pangarap. <laughs> Kevin. <laughs> Galingan nyo dyan sa lubang. <laughs> Malapit na, malapit na ako magpunta dyan.
Malapit na pumunta dyan si Maruko.
Kukuha lang akong gamit ko. Pupunta kami ng Cavite. Punta namin si Tita Au. Hindi alam ng mga Tita Au na darating kami.
Hindi ba sinabi?
Hindi ko <laughs> sinasabi. Naka-live ngayon.
Uh,
<laughs> Naka-live ngayon, hindi ko sinasabi na on the way kami doon. Buti na lang at meron kami service ngayon. Sana mag-o-owner kaso tingnan nyo yung panahon, no? Ay, kita nyo, parang may bagyong paparating. Lakas ang hangin, no? Punta kami ngayon ng Cavite. Naiwan ko kasi yung mga gamit ko doon. Yung laptop at saka yung iba ko mga damit. Naiwan. Kaya kami ay pupunta muna. Nakarating na ba kayo? Ay, nakarating ka na pala doon nung.
tayo, nasunduin si... Uh, uh,
Nanay Edita, ano? Shout out Nanay Edita.
iniwan na namin ang life mo. <laughs>
<laughs> Nakalayo, kita ko nga eh. Nagkano ako, nagtamsak ako doon sa nanay. <laughs> Nanay Edita, Nanay Edita, shout out. Love you, miss ka na namin. Sige lang, mag-live lang kayo dyan. Mag-Viva Max lang kayo dyan. <laughs> Mag-Viva Max lang kayo dyan, nanay.
Ang short namin. <laughs>
<laughs> Nay, yung short namin ha, nay. Oh. Bigla na lang sumulpot. Yung short namin na ya. May partner na t-shirt yun, nay. <laughs> Love you, nay. Ingat ka po dyan.
Uy, magmi-meet na sila ng jowa niya.
Ilang Oh, madidiliga. <laughs>
Ha.
Nay, magmi-meet na pala kayo, sabi ba na nanay. Kaya dun sa mga nagtatanong, I'm not single. <laughs> Oh, yeah. <laughs> Hindi na po ako single, <laughs> sabi na nanay dita. <laughs> Araw ngayon, no? Lunes? Martes?
Miyerkules.
Miyerkules. Yan. Nandun, abutan natin doon sina, ano, sina Ate Linma.
Nandun pa.
Oo, nandun din si Sai.
Ay, salamat. Mamimit ko ng personal.
Hindi ko pa nakikita yun eh. No?
Hindi mo ba rin namimit si Ili?
Hindi ko pa nakikita yun. <laughs> Pero nakita na natin si Tanigawa.
Oh, Tanigawa.
Uh, <laughs> ganun din ang laki nun ni <laughs> si Tintin Smile.
Ganun din. <laughs>
Oh, ganun din.
Ah. Uh.
Oh, ganun din ang laki. Mm. Punta natin si
Uh, shout out Linma sa napaka-solid na suporta mo sa akin.
Yo. Si Ate Linma.
At siyempre kay uh, kina Lilibet Samonte, uh, yung mga laging present talaga eh.
Abay, oo. Kahit mga nakalive yung mga si Ate Linma nakalive, mga ninja nila nando sa inyo, nakikinig.
Mm.
<laughs>
Tsaka si Gladys, yan Gladys, shout out Gladys.
Yeah. Si Ate Gladys. Oh, teka muna. Kami ay gagala muna. Ayun ang kaklase ko.
Ayan, teacher yun ah.
Oo. Ano?
Teacher.
Teacher ba ngayon yan?
Mm. Hindi ko lang alam.
Yung driver.
Oh, hindi ko lang alam kung saan nagtuturo.
Yun ang kaklase ko sa ano. Yun yung sinasabi ko sa inyo.
Magkapatid yan.
Yung ang, ang kakambal di bading.
Ayun nga, teacher din ng ano, ang ano nun, kakambal.
Oo. Mm. Ayun nga, yun nga yung kaklase ko. Ang sinasabi. Kami ay maggagala muna. P J! Ba P J, galaw-galaw, mangarap.
<laughs> Dami naman nagpapakarga.
<laughs> Shoutout kay nanay at uh, belated happy birthday kay nanay. And happy fiesta dyan sa sa ano sa Balikyas. Yan. Happy fiesta sa inyo dyan.
Ah, di ba tapos na?
Ay oh, di ano, belated happy fiesta.
<laughs> Kaya, kaya nga belated eh. <laughs>
<laughs> Dami na nahuhuli dyan eh.
Mm.
Dami na nahuhuli.
Di ba birthday nun ni Fiesta doon?
Mm. Dami na nahuhuli dyan eh sa Balikyas.
Yeah, siguro bago matapos ang challenge, nandyan na rin kami.
Ah, naandyan na kami. Mauna ako sa ninong. Ba, kala ko siya ano eh. Bago matapos ang challenge, pupunta na kami dyan. Ilang buwan na kami wala dyan? Dalawang <laughs> buwan.
Oo nga no.
Dalawang buwan na. Bilang na bilang ng nanay ah.
Dalawang, dalawang buwan na nga pala yung bagyo no.
Sabi ba na nanay, dalawang buwan na kayo wala dito eh.
Oo nga eh.
<laughs> Alam na alam ng nanay, may, may mga naghahanap na sa inyo dito. May mga nagpunta doon na nanonood daw sa atin nung eh.
Oh, sayang.
Yung mga nataga Cavite, nandoon, hinahanap tayo.
Oh. Sayang. Ay, gawa ng piyesta.
Hmm, sikat na talaga kami ng ninong.
Eh.
<laughs> Sarap kasi mag-content doon.
Tsaka ano doon, talagang napakaganda ng lugar na yun. Magkakape ka, biro mo, magkakape ka, ang ganda ng view mo. Ayan yung bundok, no, no. <laughs> Oh, no, sarap po.
Hmm.
Pagdating, pagbalik ko dyan, may ano.
Sana may makitang lupa doon.
Oo, oh, naghanap kami ng lupa doon eh. Naghanap kami ng ano, uh, uh,
Ganong uh, paglalandingan ng helicopter. <laughs>
naghanap kami ng lupa. Shoutout sa uh, Ninang, Ninang uh, Myla. Kapitana, Ninang Myla, I love you.
Ay, Kapitana Myla, shout out.
Malapit na po kami bumalik sa Lubang ng
Love you na isang dangkal. <laughs>
nagkasakit ang Ninang.
Ay,
Na-hospital siya. Parang ano, parang nung pamula nung dumating si Ninong ano, Ninong Pedro.
ah, ay, baka naman sinagasa na.
Napwersa siguro. <laughs> Sinagasa na. <laughs> Kaya ano, kaya medyo nagkasakit ang Ninang. Pero ngayon nakalabas na. Huli ko na nga nalaman, late ko na nalaman, nakalabas na ng ospital. Sinalinan yata ng dugo. Love you nang, lagi ka po mag-iingat dyan. Ninong Edo, lapit na ulit kami sa Lubang.
Wala. Ay, Edo, salamat sa ano, suporta, Edo.
Ninong Edo. Ah, tapusin lang.
Sana malampasan pa natin yung third round.
Tapusin lang ng Ninong tong ano. Kami mapapanood yun na uli sa Lubang.
Ang ganda sana ng mga content doon. Ang problema mo yung signal.
Oo, yung signal.
Eh pagka...
Yun lang po pinoproblema namin eh. Kaya kaka... Hindi, kinausap ko na si nanay at saka si na P J. Sabi niya kakausapin daw, pagdating daw doon, kausapin daw yung nag-ano ng internet.
Hmm.
Kasi meron daw yung, yung hindi nahuhulugan, monthly na babayadan, lalagyan ng router sa loob ng bahay.
Ayun ang maganda.
Mm, mga nasa, baka one K lang.
Kasi ganun na rin yung ano eh, papatakan eh.
Baka, oh, baka one K lang po yun. Mas makakatipid pa.
Hmm.
Ganun na lang. Kasi yun ang problema lang namin doon sa Lubang, yung internet talagang mahirap mag-upload. Halimbawa, mag-upload ako ng, ng alas diyes, ang tapos <laughs> umaga. Ba, kinabukasan na talaga.
Kinabukasan na. Pag minsan hindi pa.
<laughs> Minsan, oo, minsan ano, hapon pa. <laughs> Dinanas yun ng ninong eh. Kaya yun lang yung problema namin. At saka hindi kami makapag-live ng ayos, no?
Oo.
Talagang ikot.
Mahirap pagka ganitong kasali sa challenge.
Mm, kaya hindi yon
Kasi di ba pagka-challenge kailangan updated ang pag-upload.
updated. Yun nga, kaya isa yon sa dahilan kung bakit hindi nag-vlog ang ninong sa sa Lubang. Gawa ang inaano namin, baka hindi may upload kaagad. Mahihirapan.
Eh, ang habol, ang target pa naman kailangan makatatlong upload sa isang araw.
Oo. Gawa ng kita nyo naman yung ano, kita nyo naman yung kailangan.
Ang bigat, ang bigat pati ng challenge kaya kailangan yan.
Ang bigat ng challenge. Kailangan ano eh, views, kailangan talaga views. Kaya hindi pwedeng papetik-petik na isang upload lang.
Pero ano, congrats sa Ninong dahil ang lupit. <laughs> Na ano niya, na, na nakasabay siya na ma maitawid tong challenge na to. Ngayon natin na malalaman ano, yung ano, yung pinaka-update.
Mabuti at ano.
Kasi ngayon ang date ngayon ay fifteen.
Oo nga pala, last update na.
Last update ngayon.
Final, final.
Itong itong araw na ito, itong araw na paalis kami ay a fifteen po ngayon. Ngayon yung last update kung sino yung mga nakapasok. Uh, sa sayang nga sana makapasok si Tita Au. Yan, si Mark Jo, may pag-asa si Mark Jo. Si Tita Au parang ang layo kasi ng ng
Oh, bali ano eh, lima yung ano, hindi pa nakakapasok. Ay, yung alanganin.
si alanganin eh. Bali, bali kasi si Tita Au, mahirap kasing mag-aalis.
Oo, may, meron siyang inaalagaan.
Mahirap po, mahirap po mag-aalis. May inaalagaan po sa bahay si Kuya. Yan, shoutout kay Kuya. Yung bata, yung bata, bulaga. Shoutout kay Kuya. Ayan. Uh, talagang ano lang, talagang mahirap lang talagang umalis si Tita Au kasi kung anong inaalagaan niya.
Oo, pero kung makakalaya si ano, si Tita Au, ang lakas ng Tita Au.
Mm.
Pasulpot-sulpot bala naman kanya upload.
Mm. Pero napakasipag.
Oo, sipag.
Napakasipag ng Tita Au. Ayan nga. Tsaka
Tsaka ang kagandahan kay Tita Au, pag pumasok kayo sa lab ni Tita Au, kahit apaw, sinaset out. <laughs>
walang pinapalusot, lahat binabasa. <laughs> Walang pinapalusot niya, lahat yan binabasa niyan. Ngayon, naandun si ano, si Ate Linma at saka si si Sai, yun, si Maria.
O si Sai hindi na umuwi, no?
Ah, si Sai naandun ngayon at uh, yun ang pupunta natin. Hindi nila alam na darating kami. <laughs>
Ito si Sai, ah, hula ko dyan, naghahanap yan ng jowa eh, kaya pag-alaga la. <laughs>
Naghahanap pa ng jowa, ayaw na lang kay Mister D. Ano nong?
Oo nga eh.
Buhay na siya kay Mister D, no?
Kaya nga.
Ay, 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 buhay na, buhay na. Kumita pa ako. <laughs> Buhay na, kumita pa ako. Ah, si Jessa ba may pasok?
Ewan ko.
Hindi natin nasabi, ano? <laughs>
Kaya nga.
Tama, wag wala pasok yun. Wag napanood niya tayo. Yan na doon.
<laughs> Oo nga no.
<laughs> Ba't nga ba hindi natin naisip, no?
Hindi ko na rin naisip. Hmm.
Sasama yun eh kung walang pasok eh.
Ano ba ngayon? Miyerkules.
Wala yata pasok yun.
Oh, alam ko, Biyernes na ulit pasok nun eh.
Ay, teka, teka.
Eh, ano yan, no?
Titignan natin lang, i-video, itatawagan natin, tatawagan. Pero hindi na natin sasama, layo na namin na. Yan, tatanong natin kung may pasok si Jessa. Ang lintik na ito, tulog pa, walang pangarap. Alas nuwebe na, gising na siguro to.
Eh, bukas na yung bahay eh. Hindi ko lang alam kung gising.
Yan, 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 nagre-ring.
Doon ito nakapark malapit sa kanila eh.
Nagre-ring, nagre-ring.
Nagre-ring na. Tatanong natin kung si Jessa ay may pasok na. Walang pangarap to, tulog pa to now. Ano yun? Ba't pesta ba?
Nung dose.
Kita mo, nagpesta na pala dito sa Central. <laughs> Hindi ko alam. <laughs> Eh di ang traffic dito. Wala, hindi sumasagot.
Hindi, hindi na gaya ng dati ang piyesta dito na masaya.
Hmm, well, dati talaga ano, no?
Dati, ito ang pinakamasayang piyesta nung araw nung nag-ooperate pa yung sentral.
Sobrang, hmm, wala na, ano. Ayaw sumagot si Jessa, bahala ka. Hindi sumagot, ha. Hindi sumagot si Jessa. Basta tinawagan ka namin, Jessa.
Kaya, baka sasabihin mo, di ka na naman niyakag.
Ha? Hmm, baka sabihin mo hindi ka niyakag. Tinawagan ka namin. Ayaw mo sumagot.
Kaya ala, nung tinawagan ka namin, andito na kami sa Batulao.
<laughs>
<laughs>
Batulaw na kami. <laughs> Alright. Mamaya na uli, mamaya na uli. Ha? Pag malapit na kami sa mga tita Ao at mahaba-haba na to.
Yeah.
Nandito kami ngayon sa Tagaytay ng Ninong Lando.
Ay.
Magpapares muna kami. May mga tropa pala tayo dito. Ayan. Shout out. Shout out mga tropa dyan.
Ikot lang kami.
Ikot lang kami, ikot. Makiki-parking kami dito. Ha? Yun, nandito. May, may, mga, may mga tropa pala dito, Ninong Lando. Mga butete. <laughs> Tropa natin to. Ayan dito, ang ganda oh. Ayan oh. Nabubuhay, naghihintay. Barracks nila yan.
Oo.
Ayo. Yan, nandito kami ngayon sa mga sa tropa namin dito, ng mga security guard. Kami ay pupunta sa Paris, kakain muna kami ng Ninong. Kasi anong oras pa lang nung?
Jeez.
Alas diyes pa lang ng umaga.
Oh, oh, oh.
Hindi pa rin ako nag-almusal. Tawid dong, takbo! <laughs> Alright, dito daw masarap na pares sinasabi ng Ninong. Kaya kakain muna kami.
Ay, wala si ate. Wala, wala si ate, yung bading.
Order po. Ay, ano to? Tayo yung nilalok nila. Oy, Ninong Edu, pares.
Ay, walang ano, yung lechong kawali.
Ay, wala po.
Wala pa.
Lasing pa ang may-ari.
Ay, lasing ng lasing yung may-ari.
Pares kami, pares, pares.
Alam na kakain kami, lasing ng lasing.
<laughs> Woo!
Ayan, dito kami sa Tagaytay. Kakain kami ng pares.
Ay, pati si, ano?
Dito kumain kayo. Ang sarap daw ng pares dito, sabi ng Ninong Lando.
Okay kami dito na isang araw eh.
Let. Yan.
Ate Jess, lasing ka na lasing. Wala niya kang bading ka. Kami kakain dito.
<laughs> Lasing ng lasing, wala dito tuloy. Uy, ito ba yon? Pares.
Balik kagabi.
Lasing daw yung ano, yung si si Bading.
Balik ka din sa'yo.
Oh, dancer pa pala.
<laughs>
Hoy, Ate Jess! Ikaw ang pinuntahan ko dito, Ate Jess. Kikis ako sa iyo sana. Wala ka naman.
Hangover, tulog pa yon. <laughs> Kain muna tayo, kain. Nung Edo, kain po. Pares, your favorite. <laughs> O wala ko pang lahok. Totoo nga palang balita. Masarap nga. Hindi malansa. Yun nga, may nakakain, may nakakain na kasi kami na Ninong na pares na talagang ano, yung sabaw malansa pa. Pero ito, subukan nyo dito, ang sarap ng pares. Walang kalansa-lansa. Ah.
Lakas nga hangin dito. Talaga nga.
Lakas ng hangin, lamig dito ngayon. Nakalimutan ko maglagay, magdala ng jacket.
Pero doon banda po, di masyadong mahangin.
Kalsa oh, kalsada lang dito. Ayan, oh. Dito lang kami sa highway.
Susutin nga kami dito, grabe pag
Ito yung kanilang ano, parisan, Motolite Pares.
Pang mata ka. May nakalagay pang mata ka.
Ayan, Motolite Pares pang matagalan.
Ilang iya.
Ayan, ang ganda ng view dito. Makikita yung ano, Taal.
May daan niya pababa doon.
Ah, kalsada yan. Yan lang yung tinatrabaho ko rito, maglinis ng kalsada na yan.
Ayan, sina kuya, yung ating mga kaibigan dito. Anong pangalan ni kuya?
Ray.
Si Kuya Ray at saka si si Clark.
Ronaldo.
Yan, uh, si Kuya Ray at saka si Clark.
Clark. Uh, extra naman doon sa isang vlog ko eh.
Doon sa yung una kayo nagpunta dito. Uh, naikwento nga sa akin na Ninong na nung kumain daw sila <laughs> dyan.
Akala namin, nasa, yung mga nadaan sa sasakyan ng tawag ng tawag sa amin.
Ah.
Eksakto naka eksakto naka-play sa akin yung kay Kabansot.
Ah. <laughs> Ganda ng view dito.
Wala eh, ba, pinagbawal ang kubot pa eh. Sa mga dala ng bicycle.
Buti ka pinayagan magka-unli live kayo kahapon.
Hanggang ngayon po 'yon.
Hanggang ngayon na lang.
Ay hindi na rin papasok sa revenue ng mga langanin eh.
Oo. Hindi, yung mga...
Yung views, yung views ang talagang ano.
Diyos.
Ganda.
Okay, nandito na kami sa simbahan ng Indang. Tingnan natin kung maliligaw tayo. Ito, tanda ko na to. Ito yung Jollibee.
Take the next right after Jollibee toward Do Ocampo Street.
Tapos kanan. Kanan tayo, kanan. Oh, Jollibee! Ako, Diyos ko pa!
Ganda naman.
Ano ba na ba? Ganda yun ah. Kanan. Oh, ha? Oh, ayan yung ano, yung mga tricycle. Oh, tapos kaliwa.
In four hundred meters, turn right onto J P Makiling Street.
Oo, alam ko na to.
<laughs> Saan kayo na nag ano? Yung pinuntahan yung may binilag kayong ano, yung school.
Nag, eh, nag, iha, ay, doon pa yun, no? Doon, doon, sa, doon sa ganun. Doon, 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 doon. Opo, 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 opo.
Ganda dun eh.
Gabi na nga kami nakapunta eh, kaliwa. Yun yung sakay ng mga tricycle, dyan na paradang kanyang ano eh. Diretso na yan.
Oh, tanda ko na to.
Iyo.
Nung nagpunta tayo.
Dito ba tayo dumaan din, no?
Mm-mm.
Walang kaalaman ng mga tita, ako parating kami. <laughs> Patay ka nga, isakit say. Yun, lumagpas kami. <laughs> Lumagpas na kami sa mga tita. Natandaan ko yung ano, yung tangke. <laughs> Yung malaking tangke sa labas. Kami magmamaniobra muna. Doon ang papunta sa bukid. Doon ang daan nila. Pero may daan din dyan sa likod. Yan ang sa mga tita. Yun, yun, yung may gate na pula. Kita niya? Kaliwa.
Ito, ito.
Oo, yung kaliwa. Ay, ay, ay.
Ay, may bakod na ito. Dati wala itong bakod.
Ito nga pala dati, ano?
Oo, oh, yan dyan. Di ba, dyan tayo nagtatambayan nung, nung...
Oo. Oo nga pala. Eh, dyan, sa tabi dyan. Pamalaglag tayo ng mga...
Ano sabi yun eh.
Alright. Nakalive ang tita. So, supersahan natin. Tingnan natin. Huwag sana...
Bumaba ka. Para may guide mo ako doon sa ano.
Sige. Malayo, nong. Sige. Atras. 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 Sige, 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 nong. Malayo, malayo. Malayo, malayo. Malayo pa. Malayo pa. Yan, bawi na, bawi. Sige. Sige, malayo pa rin naman eh. Sige. Ayos na to. Ayos na. Ano natin?
Gigigil ang tita.
<laughs> Teka muna dito. Kuya! Papa, papa. <laughs> Ang gulat si Saya. <laughs> Ano yun?
Pwede dyan ano.
Ha?
Nagkita na po sila.
Yo, yo, yo.
So,
Yo, yo, yo.
pati yung kamay, ganun ba? Lolo ko talaga, oh. Nagtitripa na naman si kuya. So,
Kala na naman. Tingnan trabaho ng loko.
nagte-therapy na naman sila.
Yung ginawa po namin ni Kuya, kanta po yun ha. Kanta po yun namin ni Kuya. Di ba Kuya, nagkanta tayo, kumanta tayo, ana? Kanta yun. Hindi nyo alam yun. Kanta namin ni Kuya yun. Asukal, asukal. Kuya, asukal. Asukal.
Ito, muntik nang
Mamaya, upo ka dyan. Asukal, asukal.
muntik nang matanggal yung daliri nililiit ko.
Opo.
Ginanyan pa naman. Kahit anong gawin ko, eh tapos hinihila niya.
Opo, opo, opo.
Kahit anong gawin ko, hindi niya talaga maalpasan.
Asukal. Eh, bibitaw ako, bibitaw ako. Bibitaw ako, Say. Say, bibitaw ako.
Si Saila naman.
<laughs>
Dalawa niya.
Garo, wala pala nga tilin ma.
So, ayan ang gawan.
Dumating ang uh, ang uh, kambal ni Kuya.
Uh.
Ayan, nagtitimpla.
Itong, itong, itong.
Kapatid duty.
Yaya Sheila.
Timpla ng gatas ang kuya. Ah.
Itong, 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 itong. Itong bata. Itong bata. Itong,
Huwag mo na naman buhos ng ma- lahat mainit.
itong, itong, itong gatas.
Dapat hindi pa namin to gagawin, biglaan yan. Kasi nga, uuwi siya, uuwi si Lima. Sabi ko, la, pag hindi pa na, sabi ko, ba ano, ay oo nga ano, gawin na natin kasi
Kahit walang director, opo.
Oh, uwi ka?
uuwi siya.
Itong, itong.
Basta remembrance.
Kadiri, ano ba yan?
Remembrance nga.
Ay, ako niyan, kadiri.
Uwi mo na to.
Ay, nandidiri ako sa'yo.
Sa'yo na to.
<laughs> Kay Konse.
Yung aking paboritong boxer short, pinamimigay ko na nga eh. Oh. <laughs> Hinandaan kami ni Tita O ng suman. Oy, mga kaibigan nating O F W. Suman, no? Asukal tapos may nyug. Diba? Yan si Sai. Si Sai daw ay luluwas na. Sigurado ka, Sai. Luluwas ka na.
Luluwas nga ni.
Tinatanong nga. Tinatanong lang.
Lumayo ka.
Po? Ano? Tinatayo yung horse?
Tinatanong lang kung... Tita, sino nagtabas nito?
Alisin mo muna dyan sa gitna yung ano.
Tita, sino nagtabas nito?
Ha?
Si Kuya nagtabas?
Loko? Hindi ko alam kung sino ang nagputol nito.
Baka ang kuya.
Sino nga ba ang nagputol? Si Angie. Ang baho mo sa Angie. Hindi na naman nila naayos ang ano. Tulog na naman, nahagip na naman ang loko.
Visit ka!
Bali, saan ka ba, saan ka ba ihahatid? Saan ka, saan ka sasakay?
Naka-ready yung GoPro nyo. <laughs>
Tinatanong ko saan kayo ihahatid eh.
Doon lang sa bus station. Bakit gusto niyo ihatid niyo ako na Marikina?
Hindi, hindi. Busy nga kami.
Ano, sa, ano, pwedeng pagbaba, pagdana na lang plaza, bababa ka na doon.
Hindi natin
Para pumasaan ng bigas eh. <laughs>
Muntik na masipa yung bag.
Ihahatid ka naman, di ba? Sa bansa mo may hatid.
Ay, baka ako ano nadakot ko dyan.
Si, si Idol.
Si Idol Raul, baka kung saan tumama yan.
Peace.
Parang hindi pa nito kaya mag-isa.
Okay, let's go. Baka kayo magsigarilyo na naman.
Tita, thank you.
<laughs> Tita, salamat, salamat. Thank you.
Salamat, salamat talaga. At tingnan mo, thank you.
Bye-bye, bye-bye.
Ate, bye-bye.
Salamat, Konsi. Thank you. Congrats!
Ay, babalik ka ha.
Kuya!
Kuya, Yuan!
Liligo ah, para babalik.
Alright. Yan, uwi na kami.
Kaya mo na lang kumakanta siya.
Yan, at sasabay si Sai sa, ano, hanggang doon sa terminal ng bus dahil uwi muna daw siya ng Marikina. Marikina nga, Marikina. Marikina nga uwi mo.
Opo, Marikina po.
Ayun, Marikina.
Tita, salamat po.
Alright.
Bye-bye.
Hey, tita. Salamat. Alright.
Aray, ano ba?
Bye! Kami na bahala dito! <laughs> Woo!
Bitaw.
Alis na po kami. Balik na uli kami sa...
Yes.
Balik na uli kami sa future. <laughs> Babalik na uli kami sa future. Alright, GoPro, stop recording. Yun, nandito na kami sa sa Palakulan. Naibaba ko na yung mga gamit ko. Babalik na kami sa Bukana ng Ninong. Doon na uli kami magbablog. Mag-meeting muna tayo, Nong.
Yes.
Meetingin muna natin si Hazel.
Hindi mo na kung ano magandang plano.
Oh.
Susunod na episode.
Yun. Abangan nyo yun, yung mga gagawin pa namin. Parang gusto ko magpatahi ng uniform eh. <laughs> Ay, shout out kay Makmak. Shout out. Antok na. Oy, patama ko sa oras natutulog ka. <laughs>
Right, mga kosi, yan, nandito na kami sa Bukana.
Yes.
Ayan, at uh, punta naman kami ngayon sa Kubo at magla-live naman kami ngayon dahil ngayon ay unlimited live ngayon. Sasamantalahin na natin. Alright, yan mga kosi, hanggang dito na lang. Thank you.
Sakto na kaya yon?
<laughs>